What's up guys? For today's video, meron na naman tayong gagawin guys. Ah, mag-update tayo sa ating mga philodendron guys dahil medyo uh, mga mahahaba na guys. Ayan. At saka kasama na naman natin yung ating mga mababait na mga kaibigan.
What's up, what's up guys?
Si Burnok guys. Ayan na naman yung mag-guide at mag-guide dito sa ating halamanan guys. So ngayon guys, ang gagawin natin sa video natin ngayon guys ay mag uh, cuttings po tayo guys ng ating mga philodendron. Kagaya nito guys. Ayan guys. So ready to repotting na siya guys. Ayan, ready to cutting na siya. Dahil meron na naman tayong makuha nito mga uh, pang mother plant, mga pangbinta. Ayan guys, so naglabasan na yung mga ugat niya guys. Ayan, so ika-cutting na, na natin dito guys. Ika-cuttings natin. Ayan, hindi lang yan guys. Ito pa. Ayan, ito. Ito madilim guys. Ayan, ika-cuttings na naman natin to. Ayan, din ito din guys. Ayan, ika-cuttings din natin to. Ayan guys. Ayan. Ayan siya, ika-cuttings natin guys. So ngayon guys ay mag handa na tayo guys. Ito pa guys. Ito pa. Ito pa siya oh. Ayan. So marami na siyang mga ugat. Ayan, ika-cutting na natin dito guys para uh, makakuha na naman tayo ng mga mother plant nito guys. After mga two months. Ayan. Mga kaburnok, dito natin siya. Ito yung gagawin natin ano guys. Uh, ika-cutting natin ngayon. Ayan. So ayan guys, marami na siyang mga ugat. So i-cuttings na natin to guys. Dito. Ayan. Ayan. So ayan na guys, ito yung nakuha natin. Ayan, marami na siyang ugat. So ito na naman yung itatanim natin guys. Then ito, ito yung gagawin nating mother plant. Ayan. Uh, mga two months guys, magkakaroon na to siya ng mga anak-anak nito guys. So mas malalong maparami natin mabilis yung ating mga Prince of Albert. Guys, si Orlando Magdangal. Ito rin guys, ika-cuttings na naman natin to guys. Ayan. Meron naman tayong ano dito, panibagong uh, cuttings. Ayan.
Ayan guys, ito yung nakuha natin. Yan, ang ganda. So ito naman yung gawin natin mother plant. So ito yung pangatlo natin guys. Pangatlo natin, ayan. Ayan siya. So marami na siyang ugat. Kakating natin yan. Ayan guys. Ito. Ito yung mother plant naman natin. Ayan. Ayan guys, marami na siyang ugat. So medyo naano na yung ano, mga dahon niya dahil lumaylay na. So kailangan natin i-cutting talaga. Ayan na guys. So ito yung nakuha natin, apat. Ayan. So ayan na guys. Uh, dito natin siya itatanim guys, yung ating nakating ngayon guys. Ayan. Itong ating uh, Prince of Albert. Ayan guys. So napakaganda. So ngayon guys, ito yung ating lupa. Meron na po ito siyang mix na coco peat at saka rice hull, then yung garden soil. So ayan. Palagyan natin guys ating paso. Iyan lang natin guys. Ibaon lang natin yan guys. So guys, cutting ng cutting lang tayo sa ating mga halaman guys, para mas mabilis yung pagrami sa ating halaman. Ayan. So ito guys ay Prince of Albert Philodendron. Hindi na, hindi naman po ito masilan guys. Ayan, basta hindi lang natin araw-araw diligan dahil nalalata po talaga sila pag araw-araw natin sila dinidiligan. So ayan na guys, ito na yung natanim natin una. So ito naman yung pangalawa natin. Ito yung pangalawa natin guys. Medyo maliit lang siya, pero mabilis lang natin ito palakihin guys. Ayan. Ayan.
Ayan na guys, ito na yung pangalawa natin. Then ito yung pangatlo. Ito yung pangatlo natin guys. Prince of Albert Philodendron. Ayan na guys, ito yung pangtatlo natin. So ito yung pang-apat natin guys. Ayan. So meron na siya mga bulak guys. Ayan. Ayan guys. So ikot natin yung kanyang ugat bago natin ibaon. So, so ayan na guys. Tapos natin siya natanim. So ayan guys, ganun lang kabilis ang ating pagtatanim sa ating mga philodendron Prince of Albert. Ito guys ay mga dalawang araw pa bago natin siya diligan para hindi malata ang kanyang pinagkatingan guys. So ito, ilalagay muna natin to siya sa medyo malilim guys. Huwag muna doon sa medyo mainit dahil masusunog po ito guys, yung mga dahon niya dahil bagong cuttings pa natin to. So guys, Hanggang dito na lang muna yung video natin guys. Ah, pinapakita ko lang sa inyo guys yung uh, ginagawa natin sa ating mga uh, Prince of Albert. So yun guys, maraming maraming salamat. Uh, thanks for watching.